Arestado ang isang lalaki matapos mahulihan umano ng droga sa Malabon. Ang suspect nagpakilala para umanong pulis at bodyguard ng isang politiko. Darito ang report ni Bam Alegre.
Isang pakete ng hinihinalang shabu at paraphernalia ang nasabat kay Rodolfo E. Chavez, isang retiradong sundalo na nagpapakilalang bodyguard ng isang vice mayor sa Masbate. Inaresto siya sa Lapu-Lapu Extension, Barangay Longos, Malabon, matapos makatanggap ang mga pulis ng tawag mula sa isang concerned citizen.
Nung hawakan namin yung bulsa para ipalabas yung ano, ayaw niyang talagang pinipigilan yung kamay niya. Eh ngayon, dinukot namin. Nung, paano nung pag ano namin, nakita namin, nandun yung paraphernalia sa yung sachet ng ano.
Ang depensa ng suspect, inilagay lang daw sa bulsa niya ang nakumpiskang droga sa kanya. Pero hindi niya matukoy kung sino ang nagpalagay umano nito.
Napag-utusan na ako, nalagay lang sa kuwan ko eh. Hindi ko alam kasing ano yun eh. Yung sa may buyer yun.
Nakasakay noon sa motorsiklong ito si Chavez nang hulihin ng mga pulis. Panay daw ang banggit ng suspect na politiko ang amo niya at nagpakilala rin daw itong pulis. Pero hindi umubra ang mga hirit na ito at inaresto pa rin siya, lalo't ID ng militar ang nakuha sa kanya.
Posible siyang kasuhan ng usurpation of authority na siya ay nagpapanggap na PNP member.
Diretso sa kulungan ng suspect habang pinoproseso ang kanyang drug test. Nahaharap siya sa paglabag sa Republic Act 9165 o ang Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa Unang Balita, Bam Alegre reporting.